Pikit mata. Yan. Ayan. Hello mga idol, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, magmumukbang tayo ng balot at ang ating drinks ay cobra. So meron tayong anim na cobra mga idol at meron tayong apat na balot. So meron tayong sausawan na maanghang. So ubusin natin to mga idol. So papakita ko sa inyo para maniwala kayo na hindi ko to pinalitan ng laman. So ayan. Nakasara pa yan mga idol. Ayan, mga nakasara. Mga nakasara. Mga nakasara yan mga idol. So yun, umpisa na natin. Makikita nyo naman sa lalagyan mga idol, di ba? So ayan. So tingnan natin kung anong magiging reaction ng ating katawan kapag naubos natin to, pati yung balot. So yun. So tara na. Energy drink. Yan mga idol, ubusin na natin. O, diba? Wow. Hirap naman buksan. So sa mga bata dyan, huwag niyong gagayahin tong mukbang ko mga idol. Kasi bawal sa bata ang cobra. Nag-iinit na tayo. Namumula na ako. Pinagpapawisan. So, kain muna tayo ng balot. Sarap nito. Hindi ko alam kung saan yung ano nito. Ito. Suka tayong sobrang anghang. Sarap ng sabaw.
Ito na yung sisiw. Pikit mata. Yan. Sarap ng amoy. Hindi siya malamig mga idol kasi kung malamig mahirap siyang lunong ano, masisinok ako. So, I decided na hindi siya malamig yung bilhin ko. Balot ulit. Para malaki ang sisiw.
So sana maging okay tayo nito after ng mukbang natin. Oh, bumubula-bula pa. Wala pa yung epekto ng cobra. Kasi sa totoo lang, minsan lang talaga ako uminom ng cobra. Pagkaramdam ko parang tumutunog yung tiyan ko, yung bula, ganun. Alam mo yung bagong bukas ng soft drinks, ganun. Yung nararamdaman ko ngayon. Ay, baliktad. Sana maging okay ako dito after this vlog. Ang laki ng sisiw. So, hindi ko kakainin sisiw, mga idol. Ang laki. Teka. Masarap naman siyang inumin ng cobra kasi matamis. Bahala na si God sa atin. <laughs> Sumisirit. Oh, narinig niyo yun? Tunog ng cobra. Ano ba dyan? Tayo. Bigay natin para isang anuhan lang. Ang dami. Ang laman pala nito mga idol, 350 ml. So, times nyo na lang sa 6 kung ilang litro ang ating naubos. Naubos. Last. Last. Pangalawa sa last. Grabe yung nakakatakot. Ang bango. Lord. Sarap. Kulay pula na. Puno na tubig yung tiyan natin. Last.
So yun mga idol, natapos natin yung ating mukbang cobra with balut. So pakiramdam ko, para akong nag-iinit, tumatay mga balahibo ko mga idol. Ayun o. Tumatay mga balahibo ko. So yun mga idol, tapusin ko na to. Lumalakas yung tibok ng puso ko, parang yun yung nararamdaman ko. Nag-iinit ako. So yun mga idol, tapusin ko na to para makapagpahinga na tayo. So yan, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang video. Comment down below kung ano pa yung isusunod nating imukbang. Kayo naman mag-comment dyan mga idol. Comment na.